Dahil kasama natin maghatid ng saya at pagmamahal ang G M A Pinoy T V sa buong mundo! Kaya, sa Ayos Barkada natin worldwide, annyeonghaseyo!
Annyeonghaseyo! Sabay-sabay nating batiin ang G M A Pinoy T V na Happy nineteenth anniversary!
Grabe, maraming salamat sa pagbibigay ng mga award-winning news programs, documentaries, Filipino dramas at all-time Kapuso favorites sa mga global Pinoy sa buong mundo. Sa mga mahal naming Kapuso abroad, para makasubscribe na kayo, visit G M A Pinoy T V dot com slash subscribe or follow at G M A Pinoy T V on social media.
Siyempre, dahil nasa top list din ng celebration natin ngayon, ang first gold win ng Pilipinas ngayon twenty twenty-four. Congratulations, Carlos Yulo! Champion na!
Carlos!
Sino yun?
Ano?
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 Carlos?
Congrats, Carlos!
Yes! So ito nga, syempre gusto rin natin i-celebrate at i-congratulate ang team ng ating Tinig, Julie and Stell's two-night sold-out concert last week.
Hey.
And syempre, gusto ko lang sabihin, my love, get well soon.
Hey!
At di pa tapos ang pasabog! Oh. Dahil ngayon pala, kino-congratulate na natin ang mga kapuso natin nominated sa Content Asia Awards twenty twenty-four! Hey! Unang-una na nga dyan ang Kapuso Primetime King natin na si Dingdong Dantes for being nominated as the best male lead in a T V program.
Wow!
Eto pa, excuse me lang ha, hindi magpapahuli ang nominado para sa Best Variety Program.
Wow! Wow! Thank you so much!
Let's go! Ito, ang hashtag A O S Global Party natin para sa inyo dahil mahal na mahal namin ang mga solid Ayos Barkada! Ito na nga, para sa Ayos Barkada natin, mga eighteen! We also got you dahil nandito mamaya si Justin ng S B nineteen for his
Grabe! At para naman sa mga uhaw for something new mula sa Bandang Dilaw, abangan nyo rin sila mamaya.
wow.
Wow! Okay, ito ang live na live na tanong namin sa inyo.
Ano?
Mga kaayos! Ayos ba tayo dyan?
Wow! Sama-sama tayo sa Good Vibes ngayong hapon dito sa
俺らはスター。お金稼ぐ私はスター。スタースタースターキラキラ私はスター。お金稼ぐ俺らはスター。お金稼ぐ私はスター。スタースタースターキラキラ私はスター。
Isa pa, isa pa.
Come on, come on, let's get it on.